Para po ito sa mga Libra na no contact. Tignan po natin kung ano yung mensahe. Tignan natin ano ba yung naging dahilan, ano. Ano ba yung issue? Bakit? Or ito yung issue na sinasabi sa'yo ng person mo. Bakit hindi na siya kukontak sa'yo or hindi na siya kumontak sa'yo? Or feeling mo ito yung issues ninyo. No? Yung issues kung bakit. Thief. Happiness hater. Girl fight. May third party. Yan po. No? Ito yung nakita mong dahilan. Tignan natin kung ito ba yung totoong dahilan talaga, ano? Kung bakit hindi na kumontak sa'yo yung person mo because of third party nga ba? Because of third party ba talaga yan, spirit guide? Five of Cups. Okay. So, yes po. Pero yung third party na to is dati niya na tong kakilala. Dati niya na tong karelasyon. Ayan po. Pwedeng kakilala mo yung tao na to. I mean, kung hindi mo man siya kilala personally, Libra, kilala mo. Parang naririnig mo na yung kwento about this person. Oo. Na naging dahilan kung bakit nasira po yung inyong relationship, kung bakit hindi na kumontak sa'yo yung taong to. Pero alam mo ba, there is regret oh. From your person. Pwede kasi na nag-regret siya because of those nangyari sa kanila in the past. Pwede rin naman na nagre-regret siya kasi yan, nawala ka naman sa life niya because of the past pa rin, <laughs> di ba? Tignan natin. May tao kasi dito na ayaw siyang maging masaya. So baka nasaktan niya din talaga kasi yung ex niya na to. Kaya ganyan. Tignan natin, okay? So parang in short, natukso po yung person mo sa past niya. Tignan natin yung ugali niya, yung energy ng person mo. Spirit guide, ano ba yung kanyang ugali? Your person. We have the Lovers. Okay, pag nagmahal naman talaga siya, mafe-feel mo naman talaga, no, na mahal ka niya. Seryoso naman siya pagdating sa relationship. I mean, hindi naman yan basta-basta pumapasok sa relationship because of, sabi natin, of lust, of something. Gusto niya din naman talaga is pang matagalan. Tignan natin. Knight of Coins. Tsaka masipag itong person mo.
Four of Coins. Alam mo, parang pinaghahandaan niya na yung future ninyo together eh. May umextra lang talaga. Yun nga lang kasi, nagpatukso talaga siya dun sa tao na yon, no? Yun yung nakita ko dito. Masipag yung person mo. Ano siya, ano yun, madiskarte. Ayan po, madiskarte siya. Pagdating dito sa buhay niya, no? Magaling din siyang mag-handle ng finances. Parang ang dami niyo nang nabuong plano. Tignan natin. Okay, tingnan natin, Spirit Guide. I don't know kung nag-ibang bansa ba yung, nang ibang bansa ba yung person mo or the other way around. Pwedeng may naging malaya kasi dito. Kaya ganyan yung nangyari. Tignan natin. Paano ka ba niya tratuhin? Two of Coins. We have Three of Wands. So nakikita ko naman dito, maayos ka naman niyang tinitreat. Kapag meron kang mga sinasabi, pinapakinggan niya talaga yan. Meron siyang, alam mo yung may paki siya. May sinasabi siya about dun sa, kunwari, sa decision mo, merong positive at mayroon siyang negative na sinasabi. Parang ganon. Ano siya, nasasabi niya naman lahat sa'yo. Yung bagay na to, yung pagdating sa mga gusto mo, ganyan, kung tutol ba siya or hindi, <laughs> yung mga ganyan po. Nagkakaintindihan naman kayo, yun yung nakikita ko dito. At saka wala naman akong nakitang physical na sakitan, mga ganon. Wala. More on talaga, nakatingin kayo sa future ninyo eh. Parehas din kayong nagplano dito. I don't know kung niregaluhan mo ba yung person mo ng phone or ikaw ba yung niregaluhan niya. Basta kasi parang may binigay din sa'yo dito or may binigay ka na something valuable. Energies po pala ha, can be reversed. Pwedeng yung tinutukoy ko dito is energy mo, pwedeng yung tinutukoy ko ay energy ng person mo. Tingnan natin, ano ba yung feelings niya sa'yo noon? Okay, so nung wala pang mga um-extra dito sa inyong relationship, ano yung nafe-feel niya sa'yo? Actually, soulmate or twin flame mo siya. Six of Swords. Napakagaan po. Napaka, alam mo yung there is peace of mind. Alam mo yung parang sobrang fresh ng energy niya pag magkasama kayo. Ayan, parang nakakalimutan niya lahat ng problema niya. May peace of mind siya sa'yo. And di ba nga sinasabi nila, ang mga tao daw, o sabihin na lang natin yung mga lalaki, mas pinipili nila kung saan sila may peace of mind. So, ayan po, may peace of mind sa'yo yung person mo. Or pwedeng ikaw din naman, di ba? Kahit ano pa yung gender mo, pipiliin mo pa rin naman siguro kung saan ka may peace of mind. Pero mas kadalasan daw yun sa mga lalaki. So, tingnan natin.
There is peace, no, doon. Tsaka yun nga, soulmate or twin flame kayo. So, malalim na din talaga yung pinagsamahan ninyo ng taong to. Malalim din talaga yung relasyon po ninyo, yung naging relasyon ninyo. Tignan natin, feelings niya naman sa'yo ngayon. Okay? Feelings niya sa'yo ngayon. Na hindi na kayo nag-uusap, no? Tignan natin, ano ba yung nararamdaman niya? Seven of Swords. Alam mo, kasi ngayon lumalabas ikaw yung ex niya ngayon, ano? Kung may involved talaga na ibang tao dito. Kung yun yung pinili niya, naiisip ka pa rin niya. Kaya siguro may regret din siya dito. Regret niya na bakit binalikan niya pa yung past niya at bakit iniwan niya ikaw na present niya. Na ngayon, past niya na din. Kasi nga kung wala kayong contact, no? Four of Cups. Ayan. There are times na nandoon talaga, no, na naiisip ka po niya. Naisip niya kung paano kayo nagsimula, yung ganon. Nanghihinayang po talaga siya. Pero nilalabanan niya lang talaga yung urge na huwag kang kontakin. Kasi alam niya na baka magulo niya din lalo yung life mo. Diba? Ginulo na nga niya once yung life mo, iniwan ka niya, nag-no contact siya sa'yo, ginost ka niya, tapos ngayon babalik siya. Tapos hindi niya rin naman alam, diba, kung ano ba yung gagawin niya. Tingnan natin. Yes po, naiisip ka po niya talaga. Tingnan naman natin yung energy niya towards dun sa kasama niya ngayon or sa karelasyon niya ngayon. Masaya ba talaga siya dun? Tingnan natin, okay? Hindi eh. Alam mo kung ano lang yung naramdaman niya nun? Excitement. Na-excite siya. Yung akala niya yung excitement na yun is pagmamahal pa para dun sa tao, pero hindi na pala. Sobrang stress niya po ngayon. Kaya nga siya nagsisisi dito. Siguro sinabi sa kanya nung babae or nung lalaki, kung sino man yung ka-deal niya ngayon, no? Or anumang gender yung ka-deal niya, na hindi ka magiging masaya. Parang sinasabi niya, hindi ka magiging masaya kung hindi ako yung kasama mo. Pero totoo, hindi naman talaga siya masaya. Lagi silang nag-aaway, ayan. Parang lahat ng nadidikit sa kanya, inaaway ng person niya, pinagseselosan. Ganon. Toxic po ang kanilang relasyon ngayon. So siguro yun yung ano, karma ng person mo, no, na kailangan niyang pagbayaran this lifetime. Hindi ko masabi na karma niya dahil iniwan ka niya, dahil nag-no contact siya sa'yo, pinagpalit ka niya. Pero pwedeng karma niya this lifetime. Kasi pwedeng sabi ko nga, hindi lang naman siguro ikaw yung nasaktan niya before, baka pati itong person na to.
Ayan, baka yung person na to, eh, wala, nakatapat siya na may taong gumanti sa kanya. So, ayan, natapatan niya itong taong to. Tignan natin. Check po natin. Okay, your energy naman. Tignan po natin yung energy mo ngayon. Your energy. Nagpapaka-busy ka na lang dito, oh, sa mga ginagawa mo. Pero alam mo, hindi mo pa rin talaga mawala. Hindi pa rin talaga siya mawala sa isipan mo. Alam mo yung kahit sobrang busy mo na, pagkatapos ng ginagawa mo, lahat ng ginagawa mo, nandun pa rin na naiisip mo siya. Some of you, pwedeng umaasa kayo dito na magkakaroon pa kayo ng pag-uusap nitong person mo. Ayan o. Hindi ko alam kung umaasa ka dito, gusto mo magkabalikan kayo, or gusto mo lang magkausap kayo para may closure na talaga. And I tell you na hindi po talaga lahat ng tao is magkakaroon ng closure. And kung ito, pagod na kayo dito, diba? Parang it's time to let go kapag ganun. Kasi kung hihintayin mo yung closure na yon, baka it will take a decade, decades, or baka hindi na talaga mangyari. So, paano ka magiging masaya, diba? Kung lagi kang may hinihintay na closure coming from your past. Tignan natin. Okay, paano mo ba siya tratuhin? Kung kayo pa, Four of Cups, di ka tumitingin sa iba. Talagang ina-assure mo siya na sa kanya ka lang. Yun yung nakikita ko dito. Ayan. Tapos asikasong-asikaso mo siya. Yung iba nga sa inyo dito, pwedeng tumatakas pa kayo para lang makipagkita sa kanya. Meron dito. Siguro di kayo legal, no? We have the High Priestess. Ayan po. Naging masaya naman talaga kayo nun. Kasi naramdaman mo rin naman na inasikaso ka niya, ganyan. Tapos, di ba sabi ko kanina dito yung, ano yun, yung sinasabi niya yung pros and cons ng mga suggestions mo, which is, isa yun sa mga kinakatuwa mo sa kanya. Kasi, pwedeng siya lang yung tao na kumontra sa'yo. No? Yung parang kumukontra sa'yo, yung sinasabi talaga yung totoo. Isa din yun sa mga nagustuhan mo sa kanya. Tignan natin.
Ano yung feelings mo sa kanya noon? Knight of Pentacles. Alam mo yung kahit na ang daming iba dyan, 'di ba? Kasi iba sa inyo, pwedeng popular kayo, maraming nagkakagusto sa inyo, pero siya talaga yung pinili mo. 'Di ba? Kasi siya yung mahal mo. Siya yung gusto mong makasama, siya yung gusto mong, alam mo yun, makakwentuhan sa lahat ng happiness na mangyayari sa life mo. Gusto mo kasama mo siya doon. Yan, mahal na mahal mo din talaga siya. Yan, no? We have Knight of Pentacles. Kaya nga yung iba sa inyo, pwedeng ilang years na ba yung lumipas, hindi pa rin po kayo makamove forward from this person. Tingnan natin, ano yung nafe-feel mo ngayon sa kanya. Tingnan natin, mas nangingibabaw pa rin ba yung love? Or hatred na ba? Or ano ba nararamdaman mo towards this person ngayon? Three of Wands. Looking forward ka talaga na magkausap kayo. Some of you, looking forward pa kayo na magkabalikan kayo. Siguro hinihintay mo lang yung taong to kung gagawa ba siya ng action. No? Tignan natin. Waiting pa rin po kasi kayo eh. Yun pa rin yung pinapakita rito. Yung nararamdaman nyo parang same pa rin. Hindi siya nawala. Check natin pagdating naman po sa, yan. Yes, madalas mo siyang naiisip. Tingnan natin kung may pagbabalikan pa ba. Sa part mo. Sa part mo, meron pa. Sa part niya, tignan natin. Sa part niya, may pagbabalikan pa ba? Sabihin natin yung umaasa pa ba na magkabalikan. Tignan natin sa kanya, okay? Doon nanghihinayang yung person mo, but let's see. Stairway to Light. The Emperor, yes. Meron pa din. Meron pa din, pero sabi ko nga sa'yo, natatakot kasi siya na baka magulo na naman yung life mo. Oh, hindi siya nakakatulog talaga. I don't know kung nade-depress yung person mo because of dun sa pinili niya. Tignan natin, Libra. Okay, ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo or ano ba yung gusto mong sabihin sa kanya? Tignan natin kung ano ba yung mga mensahe na ito. Messages please, Spirit Guide. My pride and ego got hurt, so I wanted revenge. I wanted you to hurt too. Parang hindi to galing sa inyo eh. Di ba sabi ko kanina, may nasaktan. May nasaktan. Nasaktan din, kung nasaktan ka, nasaktan din ng person mo, yung tao na kasama niya ngayon, na from his or her past nga talaga. So yung taong yun parang nagre-revenge lang talaga sa kanya.
So, hindi to galing sa inyong dalawa. Galing yan dun sa third party. Third party na masasabi natin, okay? I smile on the outside, but I'm dying on the inside. Pwedeng kayo to parehas. Nagpapanggap kayo ng person mo na masaya kayo. I mean, ikaw sa mga nakakasalamuha mo, nagpapanggap ka. Siya rin, ganun din. This connection bores me to death. I need something more exciting. So, pwedeng yung person mo yung nagsasabi niyan. Kasi nga, diba, ano ba yung gusto ng third party sa kanya? Which is revenge. I tried to run from this connection, but my soul craves you. Ano sabi ko dito? Pwedeng soulmate mo siya. Ayan po. So, ang ano lang, hindi na kontento kasi itong person mo eh. Diba? Yung excitement na akala niya, pagmamahal, ayun, ngayon, nagdurusa siya. Dahil dun sa pinili niya. Dahil dun sa kanyang naging desisyon. So, yan lang po, Libra. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.